Aakalain mo bang kaya pang manganak ng isang senior citizen? At hindi lang isa, kundi kambal pa. Yan ang tila mahirap paniwalaan, pero totoong nangyari sa setenta anyos na ginang nito mula bansang Uganda. Ang senior citizen na si Safina Namukwaya nanganak ng kambal. Ito'y matapos siyang sumailalim sa fertility treatment. Nanganak ng isang lalaki at isang babae si Safina via cesarean section. Naniniwala ang ospital kung saan ito nanganak na si Safina ang pinakamatandang ina sa Afrika. Ayon sa pamunuan ng ospital, hindi lamang daw ito usapin ng tagumpay sa operasyon, kundi ang lakas na ipinakita ni Safina. Ayon sa tagapagsalita ng ospital, malakas at nakakapaglakad-lakad na rin ang nanay ng kambal. Sumailalim si Safina sa tinatawag na in vitro fertilization o I V F at gumamit ng donor egg. Ipinanganak na premature ang kambal at may timbang na nasa higit one point three kilos. Ayon kay Safina, gusto niya raw talagang magkaroon ng mga anak dahil naranasan niya daw makutya nung hindi siya manganak noong mas bata pa siya. Nangako naman ang mga kapitbahay ni Safina na tutulong sila sa pag-aalaga sa kanyang mga anak.